Magandang gabi po sa ating lahat. Kagalakan po sa Panginoon na ako po ay <clears throat> magamit para po sa pag-deliver ng kanyang mga salita. Salamat po sa mga pamunuan ng, <clears throat> ng gawain pong ito. Uh, nice meeting you all. Bagamat hindi po tayo nagkakikita-kita personally, ay ako'y nagagalak at maging sa pamagitan ng boses na ito ay ma-meet ko po kayong lahat. Ang tayo po ay <clears throat> magpapatuloy sa ating pag-aaral. Ang nais ko pong i-share ang patungkol po sa <clears throat> Aklat ng Roma, chapter six, verse twenty-three. <clears throat> Uh, sabi po doon, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Manalangin po tayo. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, sa gabing ito kami po ay magbubulay-bulay ng iyong po mga salita. Pangunahan niyo po kami. Ikaw, Panginoon, ang maitaas at bigyan niyo po ng linaw ang nais po ninyong sabihin sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. <clears throat> Common po na sagot ng mga tao sa tanong na kapag ba tayo ay kinuha na ng Panginoon, alam ba natin kung saan tayo tutungo or sigurado ba tayo na makakasama natin ang Diyos? Ang common pong sagot ay hindi ko alam, tanging Diyos lang ang nakakaalam na po. Na kung tutuusin, kung titingnan po natin ang mga ganong kasagutan ay tila ba tayo ay nasa kalalagayan na bahala na mode, ano? Yung ang tao ay mamumuhay dito sa mundo, alam niya na may lumikha sa kanya, yun ay ang Diyos, subalit wala siyang guide kung paano niya makakasama ang Diyos. So parang, parang illogical po iyon, parang walang gaanong sense, ano po. Ako ay mas naniniwala sa isa pong uh, panuntunan ng buhay na dahil nilikha po tayo ng Diyos at nais ng Diyos na tayo ay makapiling niya, meron din siyang isinet na pamantayan o di kaya ay turo or tool para po ang tao at ang Diyos pagdating ng panahon ay magkasama. At yun nga po ang ating pong makikita sa Ating pong pag-aaralan sa gabi pong ito. Sabi po doon sa verse, kung, kung actually kung titignan po natin ay meron po siyang dalawang bahagi. Yung una ay pinapakita po yung consequence of sin. Sabi po doon, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Lahat ng tao ay makasalanan, kaya ang dapat lang na tam- tamuhin ng tao ay kamatayan po. Kaya di ba po tayo, di po ba tayo nagtataka kung bakit po namamatay ang tao physically? Namamatay ang tao physically dahil nga sa kasalanan po. Nag-originate po iyan sa ating pong mga magulang. Kung hindi po sana nagkasala si Eva at Adan, eh di hindi po sana tayo namamatay. Pero dahil nga sa kasalanan, tuloy namamatay po ang tao. Pangalawa is yung tinatawag pong spiritual death. Ang tao ay tila patay dahil din sa kasalanan. Ang tao ayaw lumapit sa Diyos dahil alam niya siya ay makasalanan. So kung hindi siya lumalapit sa Diyos, eh para na rin siyang patay, spiritually dead. No po? At pangatlo, yung tinatawag pong eternal death. Yung pagdat- pagkatapos po natin sa mundong ito, pagkatapos ng buhay natin sa mundong ito, eh hindi po natin makakasama ang Diyos kasi andun po tayo sa eternal death, eternal punishment na tinatawag. So napaka saklap actually ng unang bahagi ng verse. Sabi, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Pero kung papansinin po natin yung verse, hindi po nagtapos doon. At salamat na lang po at hindi po doon nagtapos. Ang sabi, unang-unang salita na makikita natin ay ngunit. So ibig sabihin, may pag-asa. Kumbaga sa boxing, halimbawa sa boxing, bugbog sarado na yung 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 gusto nating manalo, ay oh, gusto nating manalo, bugbog sarado na siya, ilang beses na siyang uh, napahiga, and then binibilangan na siya, one, two, three, nasa seven na, nasa eight na, tapos bigla siyang tumayo. So nagkaroon ng pag-asa na po. So parang ganun din po, ngunit, ayan, ngunit tumayo, parang ganun. Pero sa ating pong pinag-aaralan, ngunit, tapos meron pong idunugtong. At ang sabi nga po doon, ang libreng <clears throat> kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So et, dito na po papasok yung aking unang premise kanina, unang paglalahad, na pwede po pala nating masiguro na makakasama natin ang Diyos. At ang sabi nga po niya doon, ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan.
Kapag sinabing buhay na walang hanggan, ibig sabihin nun, hindi po yun tumutukoy sa buhay po natin ngayon. Dahil alam po naman natin, ang buhay po natin ngayon ay may hangganan. So, buhay na may hangganan, yung, yung buhay po natin dito. Pero pag sinabing buhay na walang hanggan, mangyayari po iyon sa, <clears throat> sa kabilang buhay na tinatawag. Yung pag natapos na yung buhay natin dito, ay meron pa itong kasunod. At syempre, pag sinabing buhay na walang hanggan, kasama ng tao ang Diyos. Tinitiyak po ng talata na ibi, ibinigay po iyon ng, ng Diyos sa atin. Ang sabi po doon, libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Pag sinabing kaloob, eh, wala po tayong kailangang bayaran po doon. Ano po? Dahil actually, binayaran na nga po iyon ng tinutukoy ng verse. At ang sabi nga po ng verse, sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So, <clears throat> yung buhay na walang hanggan po doon pala, para maranasan ng tao pagdating ng panahon, ay sa pamamagitan ng ating pong Panginoong Hesukristo. Bagamat hindi po sinabi kung ano ba ang dapat gawin sa Panginoong Jesus, ay naka-imply, ano po, meron pong napa, nakapaloob na pakahulugan po doon na kailangan ng tao na sumampalataya sa ating Panginoong Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang nakakalungkot pong tagpo sa ngayon, marami pong nakakakilala sa ating Panginoong Jesus. Uh, maraming pwedeng sabihin patungkol sa ating Panginoong Jesus, pero yung most crucial identification ng ating Panginoong Hesukristo na dapat ay naiintindihan ng tao, ay tila hindi po nila iyon uh, naiintindihan or nalalaman. At yun ay ang pagiging Panginoon at tagapagligtas ng ating Panginoong Hesukristo. Ano po? <clears throat> So, dapat po ang tao, magkaroon, dumating po siya sa point ng kanyang buhay na isusurrender po niya ang kanyang buhay sa Panginoon. Sasabihin niya na siya ay makasalanan, na hindi niya kayang iligtas ang kanyang sarili, at ang makapagliligtas lang ay ang Panginoong Hesukristo. Ako po ay uh, tinanggap ko po or nag, ginawa ko na po yung aking pong binabanggit na pagsuko ng buhay sa Panginoong Hesukristo noong July sixteen, nineteen ninety. Ano po? Yun po yung time na nagkaroon po ng grabing lindol Dito po sa Region one, particular po dito sa Dagupan, talaga pong grabe po iyon. Ano po. Doon ko nakita ang kapangyarihan ng Diyos. Nagkaroon po kami ng prayer, prayer meeting po nung gabi noon. At ang naglilid din po sa amin noon ay si Pastor Chavez na kapares din po ninyo ay isa rin pong blind pastor. Ano po. Pero at the same time ay empleyado din po siya ng D S W D po noon. So doon ko po <clears throat> tinanggap ang Panginoong, ang ating Panginoong Hesukristo ng pagsuko ng aking buhay. At yun din po yung yun, yun din po yung ating pinag-aaralan sa ngayon. Dapat dumating po doon sa point na, ng buhay natin, kung ang buhay po natin ay mamumuhay po tayo ng eighty years dito sa mundo, kung forty na po tayo ngayon, kung babalikan po natin yung forty years, dapat nangyari po iyon na tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesukristo. Or kung hindi pa man, sa susunod, sa hinaharap pong mga taon ng ating mga buhay ay dapat dumating po tayo doon. Eh, salamat sa Panginoon at ibin-, ibinigay po niya yung pag-aaral po natin sa ngayon. Baka nais po ng Panginoon na kayo ay kausapin, eh bakit nyo pa po hihintayin ang future? Ah, siguro ten years from now, tsaka ko na lang gagawin yung sinasabi ni Pastor. Eh, what if bigla na lang po tayong kinuha ng Panginoon? O baka sabihin na naman, ah, hindi bale kapag ako ay nasagasaan, ako ay nagkasakit, at saka ko na lang, kung alam ko na nakukunin na ako ng Panginoon, tsaka ko isusuko yung buhay ko sa Kanya. Eh, what if ang cause ng death natin ay biglaan? Yung bigla-bigla na lang, isang segundo, wala na tayo. Eh, pa-, pa-, paano pa natin magagawa yung point na iyon ng ating buhay? So mga kapatid ko, napakahalaga po ng, ng desisyon na iyon. Yung sabihin po natin sa Panginoon na kailangan natin ng tagapagligtas at gusto nating akuin yung sinasabi po doon sa pangalawang bahagi ng Roma six twenty-three na ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Gusto nating magkaroon ng buhay na walang hanggan. At yun nga po ay mangyayari lamang po sa pamamagitan ni Hesukristo, wala na pong iba. Sa basketball po, kung tayo ay manunood, hindi kailangan na papasok ka doon at sasabihin mo, papasok ako dyan kasi ako ang mayor. Papasok ako dyan kasi sikat ako. Papasok ako dyan kasi maganda ako. Maskulado akong lalaki. Marami akong tal- talino, marami akong talento, matalino ako, et cetera, et cetera. Hindi po iyon. Ang tatanungin lang nila is, may ticket ka ba?
So, pag pinakita mo na may ticket ka, tsaka ka makakapasok. Ganon din po sa ating pong tinutukoy, ang tao makakapunta po sa buhay na walang hanggan, makakapasok sa langit, makakasama niya ang Diyos kapag meron siyang hawak na ticket. At walang ibang ticket po iyon kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Wala pong iba. Ano po? So sa gabi pong ito, nais ko po na ilid po ang bawat isa sa atin. Kung ikaw man ay uh, nasa ang bahagi ka man ng, ng Pilipinas sa ngayon na naaabot po ng ating pag-aaral, nais ko na ikaw ay pumikit at makipag-usap sa Panginoon. Uh, sundan niyo po ang panalangin ito. Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, salamat po sa gabing ito. Binigyan niyo po ng linaw sa akin ang buhay na walang hanggan. Makakamtan ko ito sa pamamagitan ni Hesukristo. Panginoong Diyos, inaako ko po na ako ay makasalanan. Hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. Kailangan ko ng tagapagligtas. Kailangan kita, Panginoong Hesus. Panginoong Hesus, sa gabing ito, inaanyayahan kita na maghari sa aking buhay. Mula ngayon hanggang ako iyong kunin. Ikaw na ang kinikilala ko bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ako na lang po ang magpipray, mga kapatid ko. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat pong muli sa pagkakataon na kami ay nagkasama-sama ng mga kapatid ko pong ito. Nawa Panginoon, sino man Panginoon ang nag-profess ng kanilang faith sa inyo bilang Panginoon at tagapagligtas, ay bigyan niyo po ng linaw ang kanila pong ginawa at ipagkaloob ang confidence, Panginoon, na kung naging genuine ang ginawang pagtanggap sa inyo, ay meron na po silang buhay na walang hanggan. At nawa Panginoon, dalangin ko na ang kanilang buhay espiritual ay patuloy po nilang alagaan at lalo po Panginoon na palalimin, palakasin. I-bless niyo po Panginoon ang samahang ito. Every time na sila po ay magsasama-sama virtually Panginoon on air, ay Ang buklod ng pagkakapatiran, buklod ng pagmamahalan na nakaugnay, na nakaangkla sa inyong pag-ibig, ang kanila pong maranasan. Dalangin ko po mga kapatid kong ito, kung meron man po silang mga pinagkakaabalahan, mga trabaho, Panginoon, kung may mga nagmamassage at ilan pang mga endeavors, Lord, bless them, Panginoon. Ikaw ang patuloy na magparanas ng iyong pong pagiging Diyos na <clears throat> nagpro-provide, Panginoon. Maraming pong salamat at patuloy nawa na ikaw ang manguna, Panginoon, sa buhay ng mga kapatid ko pong ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang gabi po ulit sa ating lahat at purihin po ang Panginoon.